Pisikal na lang nga nagaadto sa supplier ug wala ginaagi sa online transaction ang pagkumpra sa mga baligyang sapatos sa amo ni Erna Paracueles. Ang pagpangumpra nila sa physical store tumong aron makalikay nga ma-scam.
Mas better nga mag-direct ka na lang sa asa nga mga mall or as diri ba nga area, kay kung mag online ka, dili na to mabal-an, mas scam ka niya, lahi ang order nimo, mali ang pag-deliver, di ba?
Dili na matud pa bag-o ang isyung scam sa mga online shoppers. Rason kini nganong wala na sila nagapalit online.
Tsura nako siya, tapos gitawagan namo tong tagya ato, wala na siya nagkuan.
Hassle na jud kayo, ma'am, kung ibalik pa jud ako sa ilaha para lang ilisan niya. Tapos ang shipping na pod, another na pod gasto. So okay na lang to sa kuha. Dawaton ko na lang.
Sigun pa ni Eddie De Asis, labaw sa Department of Trade and Industry kon DTI GenSan nga adunay maakomoda ang ilahang buhatan kalabot sa mga namalit ug mga nascam online.
Sa naay mga cases, two or three, no, so far nga online buying ang mode sa pagpinalitay, and we were able to solve it naman.
Gani, pasado na sa third and final reading sa Senado ang Internet Transaction Act, kon Senate Bill number 1846 kaniadtong Setyembre 25 ning tuig nga gi-esponsora ni Senator Mark Villar. Gani ang pag-aproba na lang ni President Ferdinand Bongbong Marcos ang ginapaabot aron hingpit nga mamahimong balaod. Ilawom sa maong sugyot ang pagmugna og E-Commerce Bureau ilawom sa buhatan sa DTI. Asa lakip sa functions niini ang pagmugna og polisiya, plano, programa ug striktong pagpatuman sa balaod.
We're just pushing more for securing our consumers, no, from malpractices of some sellers nato or businesses, no.
Tumong sa Internet Transaction Act ang pagmugna og penalidad alang sa mga di motumang e-retailers, online merchant, mga digital platform nga namaligya og illegal nga produkto. Ug sa kinsa mang mosupak, posibleng makabayad og penalidad gikan sa 50 mil ka pesos hangtod sa 100 mil alang sa first offense ug 500,000 hangtod 1.5 million ka pesos alang sa second offense ug uban pa. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.